Hi guys! Good morning! Happy Friday and happy weekend to all! Ready na tayong pumasok. So, meron tayong Christmas party sa ating facility today. Magtatrabaho muna tayo sa morning and then, sabi ni Daddy ay pwede raw akong umattend ng ating Christmas party dahil susubukan niya na sunduin ang ating mga bagets. So, dahil mauna naman umuwi si ate, kukunin niya muna si ate and then diretso na siyang sundo kay Bunso. Sabi ko kay Daddy, pwede naman akong hindi umattend, but he wants me to enjoy. And dahil Friday naman at dahil busy ang ating linggo, sabi ni Daddy, deserve na deserve daw natin ang mag-party. Hindi naman party, guys, na parang sa bar. Ito ay sa facility. So, meron lang tayo syempre maliit na gathering kasama ang ating mga katrabaho and ang ating mga bosses, SSS, ang ating mga boss. Ito ang aking first time na magsispend or makaka-attend ng Christmas party dito sa aking bagong trabaho. And ang ating theme today ay sweater and Christmas socks. Kaya naman tayo ay nakapang Santa outfit. So, ang ating temperature ngayon ay medyo malamig. It's 25 degrees Fahrenheit. Hindi na ako nag-sweater or hindi na ako nagsuot ng bubble jacket dahil tayo naman ay naka-fleece na long sleeves. And then, ang ating namang pa-Santa sweater ay medyo mainit din sa katawan. And besides, hindi naman tayo lalabas ng building. So, maglalakad lang tayo ng konti from the parking lot papunta sa loob ng building. And then, doon na tayo magsispend ng buong araw. So, normally, ang trabaho natin doon ay morning hanggang tanghali. But medyo extend natin ang ating oras. Tingnan natin kung meron pa silang pwedeng ibigay na patient sa akin para i-therapy. If not, magka-clock out tayo ng maaga and then babalik na lang tayo to attend the party. Whatever, guys. Basta, I'm excited for the weekend. Although, busy pa rin ang ating weekend dahil ang mga bagets ay merong mga sports activities. And then meron na naman si JJ na maghapong swim meet sa Sunday. So busy ang ating araw. Nilook forward natin at happy-happy tayo kapag weekend. Hindi dahil sa tayo nakakapagpahinga. Ang pahinga lang natin, guys, ay pahinga sa drive dahil ang aming trabaho ni Daddy ay palagi nagda-drive. Mas gusto ko lang talaga ang weekend kasi nakikita ko yung mga bata. Kaya kung gusto kong silang makita, pupunta lang ako sa mga kwarto nila para silipin. Alam niyo naman ang mga kabataan, guys, medyo hindi na sila lumalabas ng kanilang rooms. But I always enjoy na magkakasama kami, especially for meals. So sabay-sabay tayong kakain ng lunch for Saturday. And then Sunday naman, pagkahatid ko kay ate ay susilip muna ako para panoorin si Bunso. So ayan guys, medyo traffic. Meron dumadaan na train, kung nakikita niyo yan. Ito ay cargo train. So kailangan nating humimpil, obviously. Mabuti na lang talaga ang ating trabaho ay malapit lang. Or hindi naman ganun kalayo.
Ayan, tapos na ang mga kahimpilan. So, dahil tapos na at nakalagpas na ang train, bubukas na ang bulaklak, charot. So, ayan, bumubukas na yung harang. So, handa na ba ang lahat sa paparating na Pasko? Nakapag-Christmas shopping na ba? Kung hindi, ay okay lang. Hindi naman importante, guys, na meron tayong regalo sa ating mga mahal sa buhay. Importante ay tayo ay healthy. So, ako sabi ko sa mga anak ko, typically, kami ay nag-exchange gift. Sabi ko sa kanila this year, parang wag na lang. But they insisted. So, tagpa $5 lang naman worth. Yung mga bata kasi may sarili silang pera. Yun ay napag-birthday yan or kapag meron silang ano, meron silang nagawang napakagandang deeds, binibigyan namin sila ng $20 sa school kapag ka medyo nag-excel sila, guys. So, naiipon nila yun. Kadalasan doon sa mga yun ay ano, regalo or bigay sa kanila ng kanilang mga lola or tiyahin or napag-birthday yan. Anyway, last, I think 2 days ago, nag-ano na, bumili ng regalo si Daddy at saka si Jay. Si ate ay dadalahin ko sa tindahan sa Sunday dahil ihahatid ko nga siya sa kanyang volleyball practice. Bago kami pumunta sa volleyball practice, eh, bibili na muna siya ng regalo para sa aming exchange gift. So, ginagawa namin yun every year. Since sila ay, I think since si JJ ay 6 or 7 years old. Almost ano na kami, 5 years na kaming nag-exchange gift. Hindi naman kailangan na magarbo. Kasi dati nung elementary sila, guys, sa school nila, pwede kang mag-shopping para sa iyong mga mahal sa buhay. So, nag-start pala yun nung si Jay ay third, ano, grade 3. So, matagal-tagal na din. Ayan. Pero this time, sila talaga yung gumagastos. Kasi dati binibigyan namin sila ng tig $20 ni tatay para bumili ng regalo for me, for ate, and for Jay kapag si ate nga yung nagbibigay. We're trying to like make beautiful memories, yung mga ganitong traditions for the kids para paglaki nila, meron naman silang marireminisce na nung maliliit sila, nag-enjoy din naman sila kasama ang kanilang mga parentals. Okay guys, mahaba na naman ang ating video. Napakadaldal ko talaga. So, papasok na tayo sa trabaho. It's already almost 8:30. I-end muna natin ang video para tayo makapag-focus sa ating drive. I will be back later. See ya!